Ay, kaya yung mga farmers dyan na hindi naman na nagtatanim pero kayo nakapangalan, parang let's be honest naman para at least yung talagang mga legit na magsasaka eh madagdagan pa yung ano na ibibigay sa kanila. Kaya yung post ko na merong parang mga nagagalit na ganyan, na feeling nila, baka feeling nila ini-encourage ko yung mga farmers, ay hindi ko po ini-encourage. Ako po ay binibigay ko lang na gumagawa lang po ako ng awareness na yan po yung nangyayari. Makikita nyo naman po yan sa ano eh, sa comment section eh, may mga nagsishare kasi nga nakaka-relate sila dun sa mga pinopost ko, no? Nakaka-relate yung mga farmers at yan yung realidad. Uy, what's up, Go Fam? Alright, so sa tinagal-tagal kong uh, nakakatanggap ng ayuda ng mga binhi, abono, Go Fam, wala pa akong binibenta, wala akong pinapamigay. Maliban lang, Go Fam, meron na akong pinatuka na binhi. Ayun, dahil nga low germination, di ba? Sayang naman, alangan naman itanim ko pa yun eh, hindi na nag maganda yung tubo niya, GoFam. So aminin na natin, GoFam, yung mga binibigay ng D A. Ah, uh, syempre nagpapasalamat tayo dahil may mga programang ganyan, mga binhi. Although hindi siya enough, pero thank you pa rin kasi syempre galing yan sa ano, tax ng mga ng taong bayan. Uh, hindi mo maikakaila na yung minsan yung mga binibigay, kung hindi low germination, uh, late na rin na ibigay, GoFam. Yun. So syempre pag late na, eh anhin mo pa yon, di ba? So anyway, merong tanong dito sa atin si GoFam Gilbert Mostrales, sabi niya sa atin. So sabi niya, tanong ko lang, idol, pwede ba itanim sa susunod na cropping? Cropping po yan, hindi dropping. Ang mga nakuha ngayon na binhi kasi naman late na sila. Ayan ang sinasabi ko, late eh. Late na sila magbigay kung kailan nakatanim na, aabutan ka naman ng bagyo kung intayin mo. Okay, so yan, GoFam, yung ano, yung realidad, no, na syempre yung procurement, syempre yung logistics, paano yan, yung pag ano. So ang daming mga factors, so kaya nalilate. Okay, now, dun sa katanungan mo, GoFam, uh, kasi na nagawa ko na rin yan eh. Actually yan yung ginagawa ko. So kapag late na, pwede pa rin yan, GoFam, provided na mai-store mo siya ng mabuti. Paano mo ba i-store? Unang-una, ilagay mo siya dun sa hindi direktang natatamaan ng araw, hindi mainit. Parang room temperature lang, merong hangin na pumapasok. Pangalawa, ilagay mo sa paleta, GoFam. Huwag mo siyang ididikit sa semento kasi may moist yun eh. Tapos pangatlo, kung maaari, balutan mo siya ng plastic o kano man protection para hindi siya kainin ng mga daga, ibon, or kung ano man mga pwedeng kumain or sumira. Okay, para hindi rin siya magbukbok, GoFam. So, after nun, Kapag come next cropping na, ang ginagawa ko GoFam is bina- binibilad ko siya ng mga at least mga two hours. So bilad mo lang. Tapos uh, kinaumagahan, kukuha ko ng isang daan na butil. Okay, pero kung tinatamad ka, di twenty na lang. Pero mas maganda kasi isang daan eh. Kunin mo dun sa iba-ibang parte nung uh, sako, yung butil. Tapos, i, ano mo, i, mag-germinate test ka. Okay, germ test. So, same din. Like, ibabad mo sa tubig kung paano ibababad yung binhi mo. twenty-four hours, tapos after twenty-four hours, itaas mo. Ako ginagawa ko, nilalagay ko na lang siya sa plastic, tapos binabalutan ko siya ng ano, binabalutan ko siya ng tissue, tapos nilalagay ko sa Tupperware. Tapos after twenty-four hours, tignan mo ngayon kung ano yung, kung ilan yung sisibol GoFam. Okay? So dapat doon, para sa akin na ah, ninety percent dapat sisibol. Kasi kung eighty-five, ano na yan, medyo mahina na yung GoFam. Uh, pwede mong gawin, damihan mo na lang yung seed na ilalagay mo. Pero sa akin at least, kunwari kung isang daan, dapat ninety doon, uh, dapat sumibol siya GoFam. So yun, yun yung aking tip para at least doon sa yung mga nabibigay na late na seed sa atin GoFam, eh magamit pa rin natin. Ako ito, ano to, ah, personal na confession ko to sa inyo GoFam, kasi uh, nagpapakatotoo lang ako. O, ako may kakilala ko GoFam. Uh, binili niya yung binhi doon sa kakilala niyang farmer. And uh, nung nalaman ko yung reason, na intindihan ko naman, no? Ito yung nangyari GoFam. So siya, binili niya yung binhi nung kakilala niyang farmer. Kasi nga, yung kakilala niyang farmer, legit naman yun na farmer. Kaya lang eh, natapos na siyang nagtanim. Tapos na. O, tapos sa kanya nakuha yung binhi. Eh, etong uh, kakilala ko namang farmer GoFam, eh, kinulang siya ng binhi. O di syempre, binili na niya. O, di ba? So parang uh, para sa kanila, win-win situation. Hindi na sayang yung binhi, hindi pinatuka. Tapos si farmer naman na isa na magtatanim, eh nakamura din. So, 'di ba? So, may mga may mga ganyan na kaso GoFam, and uh, may mga nangyayaring ganyan. Kaya hindi rin natin pwedeng masabi na hindi pwedeng mangyari yung mga ganyan. Yun naman yung case nun. Case to case naman yan eh. Kaya lang, yun nga, nasisira yung programa GoFam ng uh, ating gobyerno dahil sa mga mapang-abuso, no? Uh, meron yung mga uh, naibenta or naisanla na yung lupa, pero siyempre yung R S B S A, sila pa rin nakapangalan, kukunin nila yon. Tapos siyempre hindi naman na sila nagtatanim, magbebenta na nila. So yun, dun, dun Doon nasisira yung programa ng ah, ating gobyerno. Doon din na napapasama yung yung ating D A, GoFam. Kaya yung post ko na merong parang mga nagagalit na ganyan, na feeling nila, baka feeling nila ini-encourage ko yung mga farmers, ay hindi ko po ini-encourage. Ako po ay binibigay ko lang na gumagawa lang po ako ng awareness na yan po yung nangyayari. Makikita nyo naman po yan sa ano eh, sa comment section eh, may mga nagsishare. Kasi nga nakaka-relate sila dun sa mga pinopost ko, no? Nakaka-relate yung mga farmers at yan yung realidad. So since ngayon, yan yung nangyari, so gawa tayo ng ano, gawa tayo ng ano bang pwede natin gawin dyan, di ba? So isa sa mga nakikita ko dyan, oh, agahan natin yung ano, agahan natin yung pagbigay ng ayuda, di ba? Naaakma dun sa tao. Tapos i-filter natin yung mga nag ano yan, yung mga farmers na binenta na or sinanla naman na yung lupa nila, o tanggalin natin, tanggalin natin sila sa mga listahan. Madami, GoFam, madaming pwedeng gawin kung gugustuhin natin. Okay, pwede pang ano, GoFam, kunwari na napatunayan, nagbebenta, 'di ba? Pwedeng matanggal sila sa pagiging beneficiary ng uh, ng mga ayuda, ng mga abonong binhi. So madami, GoFam, madaming pwedeng gawin diyan.